So, panay burnout nga dito sa amin, kaya naman naisipan namin na bumili ng solar electric fan mga idol. So, nakikita nyo, ayan, twelve inches solar electric fan siya mga idol. So, ayan, N S S yung kanyang tatak. Ito, may libre siyang dalawang bulb. Tapos may mga function siya dito sa lalim ng, ayan, sa puno. Makikita nyo yan mga idol. So, ayan, ito na nga yung solar panel mga idol. So, tara, buksan natin mga idol. So, ayan, ito may palibre pa siyang adapter. Ayan. So, ito yung kanyang dalawang libreng bulb. Ayan, may bulb na siya. Kahit, so, kahit burnout, may ilaw pa rin. So, ito yung katawan niya, idol. Lalabas natin lahat yung mga ano, parts ng electricfan, idol. Ayan, nilalabas ni Daddy lahat. O, diba? Wala namang basag so far. Ayan. So, kailangan natin, kailangan nakasil daw yan. And pag gagamitin na, saka natin bubuksan. Ayan. So, ganyan siya mga idol. So, goods naman siya. So, ayan. Ayan yung L C mga idol. Ayan. Kumpleto naman siya. Ayan. So, ito naman mga idol yung kanyang solar panel. So, tingnan natin kung good siya. So far is so good. Ayan. Good naman mga idol. So, ayan. Good siya. Walang sira. O, ngayon, ikakabit na natin ito yung L C. So, ikabit na natin. So, ikakabit nga ni Daddy, no? Ayan. Ayan, kailangan daw siya yung red to red. Kailangan pag magkakabit kayo, hindi yan magkahiwalay. Kung red, red. And, ayan. Kailangan lang ng, kailangan ng puwersa, ng malakas na puwersa para maipag, maidikit natin mga idol. So, ilalagay na ni Daddy. Ito muna mauna. Ayan. So, after that, kailangan ng lock. Ayan, lock. Para hindi matanggal yung sa likod. So, ayan. Tapos, yung L C na after nan. L C naman. Ayan. L C ba ang tawag dyan mga idol? Tama ba?
So, ang lock naman ng L S C. Ayan. Hmm. Okay. Tapos, kakabit ni Daddy yung pang last. Pero, ang ito, hindi siya yung, yung iba kasi di ba yung lock na apat ata yun, yung doon sa taas, napa, nakapaligid. Ito naman, in, kailangan siya gamitan ng screw para siya ay mag-lock, para sumikip. Ayan. Kailangan mo munang pantayin bago mo siya i-screw. So, kailangan niyo ng screwdriver mga idol. So, ayan. Sisikipan ni Daddy para hindi matanggal siya mga idol. Ayan. Ah, asawa ko pala yan. Si Bro Dante. Bro Dante. Ayan. So, nasikipan na ni Daddy. So, okay na ox na yan. Ox na ox na, no, Daddy? So, ayan mga idol. So, ikakabit natin yan. Yan naman ay para sa kuryente. So, kuha tayo ng extension para ikabit natin mga idol. So, ayan, kumuha nga si Daddy ng extension. So, ikabit natin. Ayan, number one, number two.
Ito, dito. Ayan. Tapos, ayan, off natin. Ito naman, saksak mo dito. Ito yon. Pindutin mo. Yan.
So, okay na nga siya mga idol. So, ayan, so, uh, umiikot siya mga idol. Ayan, ox na ox na siya mga idol. So, ngayon naman mga idol, i-try natin sa solar panel. So, ang, may nakakabit na, na solar panel na sa taas mga idol. So, ayan siya idol. So, ngayon naman, ayan, kakabit natin from there, saksak natin. So, magpa-function siya ng charging mga idol pag sinaksak. Ayan. So, charging daw. Ngayon naman, try natin mga idol. Ayan, umiikot siya mga idol. So, ayan nga, kahit hindi siya nakakabit sa or nakasaksak sa uh, kuryente, ayan yung, ayan yung pangsaksak sa kuryente natin. So, still charging na from, ayan, nakasaksak. So, baybayan natin pataas mga idol. Ayan siya. Ayan siya pa, idol. Pam, naka, ano siya, sun, direct sunlight siya mga idol. So, okay siya mga idol. Yung bubong kasi namin mga idol, uh, naka-direct sunlight siya. Nakaputi na, na bubong.